Up! Ano? Hirap talaga. Ayun oh. Oh.
Taklob nga ni, abot naman.
Oh, saklob, saklob.
Ya.
Up.
Kaya sabay na.
Up. Ah. Wow. Woo. Hindi. Ay, mga idol. Hindi nakaahon yung jeep po namin kasi madulas yung ano. Madulas po yung ayan. Pakyaw talaga. <laughs> Ay mga idol, kakarga na po yan doon at dadalhin na po sa Baysanan.
Yung tira ng panggatong?
Mm-hmm. Dadalhin na po yan doon sa Baysanan kung saan po dadausin yung kasal. Dadalhin na po namin yan doon tapos doon na po namin tatadtarin. Ayan, kasama na yun si Kagawad, shout out. Ayun. Okay. Tapos yun, yung bayaw ko din naka blue.
Oh, wala na po dito.
<laughs>
Tuwing Huwebes lang po ito. Opo.
Dadalhin na po yan doon, ay mga idol.
Na, napakyaw, napakyaw na po ito. Eh. Napakyaw na po.
Tuwing Webes po, tuwing Webes ha.
Oh.
Usong po tayo, kuya.
Kakarga na natin.
Usong po tayo. Ayan, usong kayo.
Oo. Dami, bigat niyan.
Ito lang po ito sa baba ng sigsag.
<laughs>
Sa San Miguel Dawan, Lopez Quezon.
Ah, bigat nga din pala. Ah. Yeah.
Okay, okay, okay.
Up, nai.
Oy, pila-pila.
Up. <laughs>
Pila-pila lang po tayo.
Okay, one, two, three.
Pila lang po tayo.
Ah. Oh. Ito pa, ito pa. Walang, ay ito, mayroon pala eh. Oh, pila ha.
Okay, kayo muna.
Pila na.
One, two, hagis.
Oh, ay sumabit ang paa.
Ay, sumabit yung paa eh. Oh, yan.
Oh, pila-pila lang po, pila-pila.
Oh. Pila-pila. Okay, pila-pila. Ayan. Hmm. Oo, ang dami niyan.
Alright, mabigat.
Kasi mag-ano talaga yan, dudulas. Ha? Oh. <laughs> Ah! Let's go, let's go, let's go, let's go!
Are boss, are, are.
Ano yan, boss?
Nabili na rin ito.
Ay, nabili na rin.
Samahan niyo dyan.
Ay, sige, sige. Kasya pa naman, oh. Oh, okay.
Paglalagay niyan din.
Ah, kasya pa.
Ay, saan pa ito nga ni alagay?
Yeah, saklob na lang, oh, saklob.
Taklob, taklob. Ay, tapos siya.
Oo.
Hayaan mo, tugasan na lata, takloban. Ay, abot!
Eh, saklob na lang, saklob.
Ay, abot!
Ab Ayun na.
Taklob nga ni, abot naman.
Oh, saklob, saklob.
Ya.
Up.
Kaya sabay na. Kaya pagtaklobin niya niyo talyase.
Oh, pagtaklob na lang ito.
Ah.
Ya, taklob mo na dyan sa puwet.
Yan, hugasan na lang. Oh. Tapos dito yung isang idol. Ayan, yung isang jeep. Oh. Ayan. Ay, mga babae, hawak kayo dyan. <laughs> Eh po, mga babae nasa taas oh.
Sabi yung mga babae, pwede pa dito sa loob.
Ay, nako.
Amo, di nila kayo. Naku, pagkay nalaglag niya eh.
Ay, nako. Paluwang-luwang naman sa loob pala eh.
Sa loob eh.
Ayun oh. Luwang pala dyan.
Kaya nga ni.
Ay, dito ay siksika na.
Tapos tayo dito.
Ha? <laughs>
Wala, wala tayong hahulasan.
Sabi, siksikan, over na po. Puno na.
Ay, ayun pa, isa doon sa kabila yun. Nasa pa pa isang jeep?
Init dito tayo niyan. Napakainit.
Alis na.
Ah.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Ari po ang ahon, ayan, pinakamataas na yan.
Ay, matarik.
Oh, yan.
Ayun. Oh, mataas na pala. Ayun.
Ah, ngingit. Lalo na yung ibabaw, mas matarik pa.
Are kaibigan, ang pangsangga pag mainit. Are oh. Pag mainit ito sa atin.
Mamaya, ate.
Ito ang pangalong natin.
Tarik na, oh. Yun, matarik ka mga idol, oh. Matarik. Wow. Ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Ganda ng view. Ah, delikado to, oh. Delikado yan, oh. Tabag. Ah? Dito?
Yan, pakita mo yan. Yan, tabag, tumabag.
Hoy, huwag masyadong tatabi-tabi diyan.
Ayun, may tumabag pala dito. Ayan, oh.
Landslide.
Ayun, ito. Oo, nadali.
Yan, ang tumaba.
Nadali. Kaya nga, ayan pala yung bumagsak. Tumabag nga, oh. Ay, nipis ng simento.
May bukod
Wala yung bakal.
Wala.
Kaya pala, kaya pala bumagsak eh, wala man lang kabakal-bakal yung flooring na yun.
Yan, nahihirapan sila dyan. Nakaw.
Yun.
Yan ang bumigay.
Oh. Oh, oh, ayun, bumigay.
Oh, nandito na po tayo si ano sa General Luna po. Ayun, si General Luna nakasakay na. Oh, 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 oh. Yun, si General Luna, Iglesia de Cristo. Shout out po sa mga taga General Luna dyan. Ayun o, Catanauan to General Luna Poblacion. Ah, hello, lagi. Ayun, shout out po sa taga General Luna dyan. Yung pala yun, tinawag na General Luna. Nakasakay sa kabayo. Oh, bayan ng General Luna. Thank you. Dito na tayo mga idol sa ano po, sa ah, hindi na simentado na daanan. Rough road na po, rough road. Ayan oh. Medyo maalog na po. Yan, ah, hindi na po siya simento. Putol na po, no? Putol. Oh, baba, baba, baba. Baba. Yun, yun, yun. Baba, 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 baba. Ah. Kailangan baka ano?
Kay Baba ba eh.
Kailangan na ano. Kukuha tayo ng bato baka ah. Ya, baka hindi. Yeah. Up, ah. Oh. Woo.
Lalong hindi makakaahon yan. Oo. Pagkamaga, lalong hindi ahon yan.
Madulas, madulas. Ah, kaya nga eh, kailangan kalsuhan.
Lalong hindi ahon pagkamagaan.
Ha?
Lalong hindi ahon pagkamagaan.
Oo, dudulas. Madulas oh.
Eh, pagkakaon naman di wari ko ito lang.
Hirap. Mamaya, mamaya. Ano talaga mga idol? Ah, nadulas, madulas po yung daan. Ayan oh.
May tubig. Hindi, hindi tubig sa gulong.
Ayun, kaya nilagyan namin ng kalso.
Kaya nga, dape.
Hirap ah.
Dape.
Ayun, meron palang ano siya. Meron siyang ayun, meron siyang kable. May dalang ano po. Ayan. Kaya ito yung sinakyan namin. Gawa nung eh, ayun, hinila nila.
Ya, ah. Hila. Hila doon sa kabila ka. Sa unahan. Para. Uh. <laughs> Hila ng kable. Oh. Hanap tayo ng kahoy. Pag ano, ayun ayun, puste na yun. Ano, kaya pa? Ge, hila. Ge, tulong, hila. Uh. <laughs> Hina, hininga ako. Oh, ge, hila. Ano, kaya dyan? Tulong mo na. Ah. Ito, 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 doon na sa may ano.
Huwag dyan, huwag dyan. Alpasan mo na ano. Alpasan mo na dong.
Matigas eh.
Dasan, dasanyog.
Ah. Ayan na. Mamala. Ayan talaga. <laughs> Hindi makakaahon yun.
Mayabang din yung mga nalo, sabihin niyo isa diretso na.
Alin?
Sabi ba ka ng mga
Ay nako. Ha? Ito. Oh, yung bato, maganda ng bato.
Po.
Ah, hindi malalagot yan muli.
Mag Ay, hindi wala lagot yan. Hindi, yung pangkalso doon sa dulo. Oo. Ah. <laughs> Ayun.
Ito pa, mamamaisan. Miguel daw, papuntang Malabahay. Kailangan ng hirap.
Uh.
Kaya bumura yung karne namin. Ito ang daan.
Yan po mga senior na hindi makababa.
<laughs> Hindi. Ay, mga idol. Hindi nakaahon yung jeep po namin kasi madulas yung ano. Madulas po yung ayan. Nilagyan namin ng kalso, nagsitalunan kami kanina. Mabuti, may ano pala ito, may kable. Ayan o. Yun. May ano siya, may kable. Ayan o. Yun. Tinali doon, sa may poste doon. Talagang ano. Ano, mga kasama namin, nagbabaan na. Madulas po kasi yung ano, madulas yung ano.
Ito, mamamaisan galing San Miguel daw.
<laughs> Hirap talaga. Ayan o. Oh. Okay. <laughs> Bumalao. Ay, kasama namin dalawa. Kaya yan. Gawa, gawa nung may kable.
Kaya! Yeah! Talaga namang. Tapos lilipat na lang sa kabila. Ano, kalso? Ha? Hindi, gawa na ito tuwid eh. Hindi pa daw.
Tuwid yata, ito tuwid yung konti.
Ha? Abante daw, abante.
Alas na! Alas eh!
Ha?
Mahigpit daw, mahigpit.
Mahigpit daw, mahigpit. Abante konti. O, kalso muna. Kaya yan, itali siguro sa puno ulit. Tapos patras.
Hindi, sagot muna ito.
O, itali muna, tapos patras.
Ayun o, hindi naman ang daan po.
Hindi, hindi kaya yan. Eh, tap, oh, tapos i-atras, i-atras na lang, oh. Matigas eh. Pero pag pinatras yan, kaya yan. Huwag lang sumama yung puste.
Lakad mo tayo, lakad.
Ha?
Ano pangalan sa vlog ko?
Ha? Marben Vlog. <laughs> Marben Vlog. Ayun. YouTube, ah, sa Facebook yan, Marben Vlog. Hmm. Ah, ang galing. Talagang napaka, napaka-talino mo talaga. Napaka-smart mo. <laughs> Pinandong na yung mga kawali. Oh, planggana. Umu umaambo na kasi mga idol eh. Ayun. <laughs> Yan na sila ni sir. Tama. Ha? Oo, dapat talaga i-atras yan kasi wala, hindi kayang hilain. Ha? <laughs> Layo. Ah. Ayun, medyo maglakad tayo mga idol. Wala nang maambo na. Tanggalin natin natin yung salamin, hindi na siya masyadong mainit. Ah. Napakala. Ilan bang oras yan doon lakad natin, boss? Ha?
Ang sabi po nila, isa't kalahati pa daw po.
Ha? Isang oras kalahati?
Sabi nila.
<laughs> Ah, mula dito ngayon.
Mula dito ma.
Ah, grabe mga idol, lalakarin natin isang oras kalahati. Talaga namang ah. Ah. Grabe. <laughs> Mapakay natin si Bibi, oh. Nakapandong na daw saging. Umulan eh. Ay, thanks God. Ah, may paahon pa pala doon, pero okay naman siya. Medyo tuyo, tuyo na yung lupa. Makakaahon na ho yan doon. Mm-mm. Mm. Kailangan tuloy-tuloy to. Gawa nung... Ayun. Ayun, oh. Kaya. Kaya, ayun, oh. Oh. Ayun. Ayun, kaya. Oh.
Ay, ayusin mo na, bayaan mo na yan. Mahihila na yan. Ayusin mo na rin.
Alin? Ayun. Kailangan apakan. Apakan ba para hindi magkabulbol? Oh, mambo na. Ayun. Yun, oh. So, okay na siya. Talagang kailangan natin sumilong. <laughs> Kailangan natin sumilong. Ayun pala, ayun. Kaya silong muna tayo. Ay, umulan po. Ayun, silungan natin. Oh. Tabi-tabi po. Iba, nandun. Grabe, inabot na ng ulan. Ay, thank God. Tara, maka, ano na tayo doon. Makarating na tayo doon. At nang alas kwatro pa, madaling araw kami nagsimula. Gawa nung nagano kami ng baboy ba? Kanina. Piniprepare namin yung mga baboy. Tapos, yung iba, sinasabit sa mga ninong, ninang. Tapos yung dadalhin ngayon, yung dala namin, yun yung ano po, yun yung tatadtarin natin.
Ya.
Tapos yun yung mga kakainin mamayang hapunan. Saka hanggang bukas po yun ng hapunan pre o tanghali.
Hanggang bukas. Tanghalian.
Hanggang tanghali po, kasi tanghali po yung kasal.
Napakahirap po ang mamaysan din eh.
<laughs> Tama kaya. First time ko to pre nangyari. <laughs>
Malaba, barangay Malabahay.
Ngayon, Barangay Malabay, may kalasatan po. Talagang galing San Miguel daw.
Galing, galing San Miguel Dao.
Ganun talaga, kasi yung lalaki doon sa amin.
San Miguel Dao.
Oh, taga San Miguel daw yung lalaki, tapos yung babae taga Malabahay. Kaya dadayo kami papunta doon sa bahay ng babae, kami ang magpiprepare lahat.
Kami maghahanda ng pang ng mga karne.
Mm. <laughs> Kaya sa lalaki talaga ang handa ng mga karne mga idol. Diba? Hirap ng dinanas namin ngayon mga idol. Oh.
Hirap ka dito sir, oh, hila namin jeep eh.
<laughs> Hila yung ano yun, oh.
Oh, yan oh.
Ah, nakatali sa kahoy.
Nakatali sa kable. Nakatali sa kahoy.
Kasi para makaahon yung jeep. Ayun po. May kable kasi siya eh. Ayan. Kailangan makaahon siya. Ge, bante! Ge, bante!
Dito.
Ge, mamaya! Kaya yan! <laughs> Huwag naman sana mabunot!
Ngalay na ang kabayo.
<laughs> Asan? Ayaw nga pala. Ayun, kabayo, pababa po. Oh, oh yun.
Yeah!
Ge! Tapos, pagka ano mga idol, pagka ahon ng konti niyan, ililipat naman natin yung tali doon sa may parteng taas.
Oh, sa niyog.
Kasi ahon po yan doon. Ayan oh. Tingnan niyo po yung daan dito. Ayan.
Katagdi ka pa yun, kakante.
Up! Ano?
Lipat!
Oh, yung lipat naman. Team gano'n na sa kabila. Doon naman po sa kabila.
Kabila naman.
Kaya mo yun, Kalin. Ayun, si boss na lang tagtikal. Hila, hilain na lang natin. Tulungan natin. Gawa nung ano po. Ah, uh, nag-iisa lang po itong pahinante. Kawawa. Kaya <laughs> kanina ko pa tinutulungan to. Maghila ng ano, maghila ng kable. Oh. Talagang ano, ililipat natin yan.
Iisa na, iisa kahon na, rin na.
Woo!
Wala nang paahon doon.
Isang araw na lang. Ayan, yun na lang pa ako mga idol. Pag naka abot na tayo doon sa dulo na yon, okay na. Thank God. Medyo palusong na lang siya. Ah, diba?
Brother, ilalim na sa kahon.
Ha? Patras? Di! Abante! Oh! Abante! Ah, maigpit! Maigpit! Ano? Ha? Atras! Atras! Bantay, baka mapitikan ka dyan. Atras! Atras! Kunti lang, atras! Ano? Bante! Bantay yung kamay mo ha! Ah, oh, ayan. Oh, up! Okay na, tanggal na. Ayan, natanggal na po. <laughs> Hindi talaga ng... <laughs> Wah! Ligo na sa...
Kalas na.
Ligo na. Oh, hindi, wait lang. Inayos pa. Lipat natin doon sa kabila. <laughs> Ah! Oh, okay na mga idol. Ano? Okay na? Yan, oh. Ay, thanks God. Nakaahon na din po kami. Ayan. <laughs> Nakaahon na. Sasakay na tayo. Tayo ng lambot na eh. Up!
Kapit.
Ah!
Kapitin!
Woo!
Ha?
<laughs>
Kung hindi ako bumaba, hindi ka kaya.
Ay, kaya nga, ikaw lang palang kailangan namin. Ang tagal mong bumaba. Ah! Yes, kay!
Okay.
Oh, papunta na tayo doon mga idol sa ano po, sa mismong kasalan. Ayan, ang dami na. Dinagdagan na ng dinagdagan dito pala. Ayan o, napuno na lalo. Ah, grabe. Wala, sana wala nang ano dyan. Wala nang, ha? Ah, puro palusong na.
Ayun, nakakatakot naman. Tabi kayo!
Ay, nakaw. Yun na may palusong na pala. Ah. Ay, palusong naman.
Tabi kayo, tabi!
Ah, nadulas pa ako.
Madulas na kami kan.
Ah.
Tabi kayo!
Tabi, tabi.
Arang-arangit, may tama na re.
<laughs> Ano, sakay kayo!
Arang-arangit, may tama na re.
Baba muna tayo, baba muna, baba, baba.
Tagiliran, sa tagiliran kayo, sa tagiliran.
Sasakay sila.
Sa tagiliran lang tayo, ate.
Ge, sakay!
Punta, punta na kayo dito.
Ano, saan kayo? Dito, dito.
Ate,
Ha? Uh,
ay, ang karne, inapakan na.
baka kasya pa dyan. Woo! Mukhang maganda dito ah. Oh, dito na tayo.
Para ka po ng ano driver.
Ha?
Buka lang po dito.
Yun. Dito tayo sa anan. Yung maganda pwesto namin oh. <laughs> Nang lambot na si boss. Talagang ah, lambot na. Gutom pa. Yun.
Maluwan na ang daan, hindi na.
Maalwan na, maalwan. Ah, medyo palusong na talaga siya. Kailangan alalay lang gawa nung madulas ang daan. Oo. Oo. Madulas, madulas. Ay, thank God. Na. Okay, okay ka lang dyan. <laughs> Okay lang, okay lang. Ayos lang, ayos lang. No problem. Bakit? <laughs> Yun, may simento na pala dito eh. Yun, nakasimento na pala. Ah, yun, thanks God. Woo, nakasimento na. Ayan. Ah, ah. Mabuti, nakasimento na dito mga idol. Tingnan mo yung paa namin, oh. Ayun si Zero. <laughs> Ang linis ng mga paa namin dito. Ako, may paahon din ah. May paahon pa, oh. May paahon. Ayun pa. Ay, mayroon pa pala. Ay, sana makaahon. Sana makaahon.
Tabi! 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 Eh, kaya yan! Eh! Kaya! Uy, stuck na! Konti na lang! Woo! Thank you! Tabi! Tabi dyan! Tabi! Tabi! <laughs> Tabi kayo dyan! Tabi! Woo! Ay, thank you Lord. Up! Ah. Ano na? Ay, si ano, si Kuya ito. Pa, pasok kay Rico. Ah, grabe. Thank you Lord talaga. Ah.
Ito lang.
Yun.
Dito lang.
Matindi ang hingal namin mga idol.
Nabasa ko.
Ayun sila.
Idol, ito na.
Oh.
Ay, ito na. Ito na.
Kanya-kanyang kanya-kanyang bit-bit na ng mga tsinilas oh.
Ari yung bahay, oh.
Kaya mga paa namin oh. Ayun.
Ari na. Ayun na yung bahay na yun, oh.
<laughs> Ayun. <laughs> Oh, ang paa ko oh.
Ari na.
Oh.
Ayun na yung bahay na yun, eh.
Tap. Ayun.
Ayun, oh. Yung pasok na yun.
Saan?
Ayun, oh.
Andito pa pala yung ano, yung bay uh, kasalan.
Bahay na yun. Na yun.
Umalis po kami doon ay eight thirty-five ng umaga. Anong oras na ka? Parang alas dose na ata migit. Oh. Ah? Ah, alauna media na. Umalis kami ng eight thirty-five. Tapos ngayon one thirty na daw. Ah, ah, grabe. Apat na oras migit mga idol ang ano namin dito. Napakalayo ng ano, ah, yung napangasawa ng taga sa amin. Kumbaga kamag-anak pa ni Missus yung lalaki, yung nakapag-asawa ng taga rito. Ayun po. Ay, thanks God, may ano dito, may tawag dyan. <laughs> May sapa, mga paghugas po. Ay, si ate oh, ah, talagang ano din. Ba, pagod na pagod din oh. Ayun pa si nanay. Wala, wala tayong magagawa talaga. Ganito talaga. <laughs> Kaya abangan nyo na lang yung sunod nating video nga upload mga idol. Hanggang dito lang po. At ay lubat ang aking GoPro na. Ah. Maraming maraming salamat. Uy, mayroon palang ano dito, pisunit. Ah, grabe. Ay.